Inilahad ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa kanyang inaugural address sa mga pangunahing programa ng kanyang administrasyon.
Kabilang ang pamimili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka, pamamahagi ng libreng bigas sa mga nangangailangan at pagbebenta ng bigas sa mas mababang halaga.
We will be able to continue with the program. Bili tayo ng palay. Diretso sa magbubukid. Wala nang middleman. At ang mga palay na ito, gagawing bigas. At ang mga bigas na ito, makakarating muli sa bawat tahanan ng lalawigan ng Nueva Ecija. I will also join the bandwagon of selling rice at twenty pesos. Siyempre, nabibigay tayo libre, pero we'll put up rolling stores. So that the areas na nabigyan na, na tinetext lagi ko, Gob, kailan ka ba mamimigay ng bigas? O hindi ba kita maabot? Bentahan muna kita ng twenty pesos. Pero darating po yung ating taon na pinabibigay sa ating kababayan.
Ang pahayag na ito ay bahagi ng isang makabuluhang seremonya ng panunumpa sa katungkulan ng mga halal na opisyal ng lalawigan ng Nueva Ecija na ginanap sa Crystal Waves Event Center sa Dinarayat, Talavera noong Hunyo at trenta taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Governor Umali ang panunumpa ng mga bagong halal na opisyal mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan. Bago ito, siya mismo ay nanumpa sa ilalim ng patnubay ng dating Vice Gobernador Emmanuel Antonio M. Umali. Kasunod nito ay sinagawa sabayang panunumpa ng iba pang opisyal sa pangunguna rin ng gobernador. Sinimulan ang programa sa isang taimtim na panalangin na pinangunahan ni Pastor Eric de Alban na sinundan ng pag-awit ng Pambansang Awit ng Pilipinas at Marcha ng Nueva Ecija ng P G N E Choral. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Vice Gobernador Gil Raymond M. Umali ang kahalagahan ng pagkakaisa kahit anong kulay ng politika at tapat na paglilingkod na aniyay susi upang higit pang mapaunlad ang lalawigan. Tampok din sa programa ang pagkuha ng opisyal na larawan ng bawat halal na opisyal kasama ang gobernador bilang paggunita sa kanilang formal na panunungkulan. Buong suporta ay binigay kay Governor Oyie ng kanyang pamilya sa makasaysayang araw na ito sa pangunguna ng kanyang maybahay na si Unang Ginang Sarina Umali at kanilang apat na anak. Sa pagtatapos ng seremonya, nagsalo-salo sa isang masaganang tanghalian ang mga opisyal mula sa iba't ibang bayan at lungsod. Nagbatian at nagkamayan ang bawat isa bilang simbolo ng pagkakaisa at sabayang layunin na isulong ang isang mas maunlad, mas ligtas at mas progresibong Nueva Ecija. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gina Magsanoc nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.